Pagtalaga kay Secretary Dizon sa DPWH, umani ng suporta mula sa mga kongresista. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Para kay Manila Representative Joel Chua, ang pagtatalaga kay Secretary Vince Dizon para pamunuan ng Department of Public Works and Highways ay nagpapakitang seryoso si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tuldukan ang korupsyon at katiwalian sa ahensya. Sang-ayon din si Akbayan na Party List Representative Percy Cendaña na ang paglalagay kay Dizon sa DPWH ay mahalagang hakbang sa pagtataguyod ng pananagutan at paglaban sa korupsyon, pero dapat anya sabayan ito ng sistematiko at lubos na reforma. Sabi naman ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes, ang results-oriented approach ni Dizon ay magreresulta ng reforma at pananagutan sa DPWH. Tiwala din si Las Piñas Representative Mark Anthony Santos na ang track record at professionalism at dedikasyon ni Dizon ay tiyak maghahatid sa DPWH tungo sa pananagutan at pagpapahusay ng serbisyo sa publiko upang masiguro na bawat pisong gagastusin sa mga proyekto ay pakikinabangan ng ating komunidad. Buo naman ang pag-asa ni Bacolod City Representative Albee Benitez na kayang-kayang resolbahin ni Dizon ang mga problema sa DPWH para maibalik ang integridad, transparency at epektibong pagtupad nito sa trabaho. Ayon kay Manila Representative Rolando Valeriano, excellent choice si Dizon sa DPWH dahil pinakita nito sa Department of Transportation na siya ay zero tolerance sa mga taong lumalabag sa batas. Diin naman ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin, si Dizon ang tamang tao para mamuno at linisin ang DPWH, pero sana ay maging kasing husay niya ang papalit sa kanya sa DOTR. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.